Hi guys, good morning! Today, going to, nag-outing kami kasama ko yung mga friends ko. So, nandito kami, nag-visit ako sa Citylink, Shatin. So, mga kasama ko nandoon. So, ang route namin today is mag-outing kami sa kasama ko sa Wong Kai Sha. Pupunta kami doon. So, mga kasama ko, may hinintay pa kami kasi bumili sila ng bread. So, nandito kami sa MTR sa loob. So, papunta kami doon sa island. So, update ko kayo mamaya, guys. Ayan na, bumaba na kami galing sa bus. Sinakyan namin is 299X. Baba ng ano. Ayun, hirap basahin yung bus na yun. Ito naman barkada ko. Bumaba na kami.
Badyang.
So, bababa kami doon sa malapit sa dagat.
Lagi. Gasa mo sa tuwa. Manaba, di ba? Kailangan eh. Hi, Sugar.
Hi.
How are you there?
I'm good.
That's good.
I'm good. Where are you going?
Going somewhere along the way.
Where?
Somewhere down the road.
Wow, very good. Nagkamali ko kanina, buti direksyonan ako ni ano. <laughs> Kundi, magkandara pa si Tintig hanap. Yogi, walang hiya ka.
No.
Ganun din siguro ako noon.
Ano, wala sila sabay. Mahirap talaga hanapin ng banda. Ay, wala ito. Wala ito.
Ay, wow.
Oo.
Di picturean mo ba yung butterfly, di oh? Di nag-ano di.
Ay, oo.
Ay, ang cute.
Akin na yung bag mo, picturean mo.
Okay lang kasi kung mayroon na si Sugar, di na ako mag...
Is alive. Oh, ang cute naman.
Pasahan mo ako, Sugar.
Sure.
Sure. Pag sure ba? Pag sure.
Ayan, mga friends. Ayan.
Huwag niyong hawakan ha kasi ano yan siya. Ala.
Diba? Ano yun? Yung mga nasa paligid, mga anak niya?
Kuwan niya, yun yung maging spider din. Ang dami guys ng pako.
Oh, bakit ayaw nilang mag...
Ang tawag yan sa amin, mata-mata aswang.
Anong tawag niyan? Oh, mata-mata aswang?
Yes.
Aswang talaga ang tawag? Yan daw ang tawag, guys. Mata-mata aswang. Nadaanan namin dito sa ano, sa roadway. Nadaanan.
Kanina.
Ano siya? 299X.
2998?
Yeah.
Yung big bus daw na 2998.
Tapos baba nang sinend ko na sa group chat yung ano.
Yeah.
Sino yan?
Doon ka sa dulo na.
Anong tawag nito?
Mata-mataas lang nga.
Mata-mata aswang din ang tawag nito, guys.
Anong tawag dyan? Yeah, tawagan kita ulit pag nandun si Eja sa nag-iisip
Ayan siya, ang dami, oh.
Pag nag ano na, pag
instruction kasi hindi ko rin alam na lugar na to para hindi ka maligaw.
pumula na, yun magbukas na siya parang ganun.
Talaga. Guys, gisend ko na sa'yo.
Ayan na yun, oh, malaki oh.
Ay, wow, may mamalaki siya. Gisend ko na sa'yo.
Ano na siya? Isin mo.
Gisend ko. Mata-mata aswang ang tawag daw doon sa halaman na yon.
Iyo. Yan, kiling halaway.
Yan. Kiling. Yan. Kiling haluway. So, dito kami dumaan.
Taki-taki, Edgar.
Ha?
Taki-taki.
Taki-taki.
Yes.
Asan dyan taki-taki?
Kani, taki-taki.
Ah, I see. Ito daw. Hello, mga ka-viewers. Ito, dumaan na kami.
Ah, yun yung dagat. Nakita.
Ayun! Yun ang dagat.
Maganda pa dito.
Saan na isa? Kawawa naman.
Nag-live. Ano, barbecue set. Barbecue site.
Ah, mas maganda dito.
Oo.
Under the tree.
Igapon sa mata.
No, ah, doon punta kayo.
Ako na. Ako na.
Ah.
Parang gala, taong gala ka dito, Asha, hindi.
Bakit to sabi mo hindi maganda? Mas maganda diri kay dito.
Mas maganda nga dito to.
Kaysa dito, mas maganda diri.
Mm.
Diyan tayo mami.
Te. Unsa may barbecue na to?
Ay, dili na lang tayo dumaan natin kaysa ulit tayo. Asan ang bag ko?
Ha?
Asan ang bag ko nilagay niyo yung peke?
Ano tay? Spider.
To, asan ang bag ko?
<laughs> Spider ang barbecue hon.
Yeah.
Spider tsaka wood. Ang laki ng spider doon tayo.
Un. Ay, ang dami dyan. Manguha tayo dito. Oh. Ang dami itong mga butterfly.
Tama yung mo tay. Ay, salamat to.
Ayan.
Ang laki.
Kaya manguha tayo. Ayan, ayan. Ayun oh, ito, yellow. Ayan oh. Oh.
Bago lang siya dito.
Ayan. Oh.
Sa bagay, kapatid ko naman nandiyan pinalit ko.
Ayan.
Ay,
Bago lang siya dito pero gala na.
pero may
Oo nga, hindi ko alam yun.
Oh, mas marunong pa na siya dito.
Eh, bago lang siya dito pero luma na.
<laughs>
Mas gala siya sa'yo dito.
Ganun.
Ito yung... Mas malapit pala din eh. Natatago yung ano.
Saan ang uling ninyo?
Dapat tinanggal mo muna to.
Aray!
Hello guys! Pagkatapos kami magkainan ng Boodle Fight, so nandito na naman kami sa beach. Kasi magkuha daw kami ng talaba. Pero since high tide pa, kaya hintayin namin ang mag low tide.
Ilagay mo dyan yung mangga.
So wala pa. So mga kasama ko wala pa.
Takot ka sa tubig, be?
Kasi high tide pa naman.
High tide, ah,
High tide, high tide, high tide. So paano to?
Talagang dito kayo maghanap?
Dito talaga daw magkuha?
Doon nga, doon sana yung shell, oh.
Saan doon doon?
Saan? Punta tayo doon.
Eh high tide.
Mais, dyan ka na naman.
High tide pa naman.
Sabi ng high tide pa, hindi pa yan pwede.
Hindi pa pwede. So nandito kami.
Eh, higupin natin ng tubig.
Yun also, ang gagawin namin, maligo muna kami sa dagat. Bago mag-ano.
Tatawid? Hindi ah.
Tala, ligo na! Dito na, maglumlom na, magtampisaw na.
Lublob na. Maghanap na tayo.
Go, go!
Asa ta mo tabok?
Diri tabok ta, dagan!
Unya atong bag mabasa.
Ah.
Baka mabasa yung bag namin.
Diri lang, diri siguro ilagay.
Jay! Malalim pa, hindi pa nga pwede.
Di pa pwede?
Ligo lang, ligo.
Hindi makikita yung talaba talaga.
So, maligo sa.
Anong oras pwede?
So, diri muna ilagay yung bag natin. Dito muna.
Ligo ta, ligo.
Dito kayo maligo?
Oo. Dito maligo. Ayun, oh. Maganda dito kaliguan man, oh.
Hindi kayo kasi makahintay na. Mamaya pa yan, 3:00. Ayun na may naligo, oh.
Kaya nga, tala, ligo na tayo. Ay, naligo na, oh.
Saan?
Ayan, oh. Kuha niya.
Pwede na yan. Sarap ng sabaw niyan. Ate ba yan? Dami! Oh! Woo! Dami! Oh! Wala mo nadala. Magdala ka plastic yung bag. Kunin mo yung ano, lagayan mo.
Sige. Oh, na daw si Butiti. Ah, si Butiti.
Naku, punta ng cellphone.
Doon sa <laughs> Mo. Asa si Butiti?
Ay, kanang bangag dito kay crabs ba na siya.
Wala na siya.
Asa na?
Kana ako kantukato na wala crabs na laman.
Oo.
Ah. Si Butiti.
Ay mo din kita og bakawan.
Oh, wala si Butiti.
Diba? Pani siya kanang si C3 no.
Yan ang sabi ko kanina si mo, tinagalog ko lang yung kahoy ng pang tubig.
Kahoy na pang asa naman tong dalawa ka vlogger oy.
<laughs> Tala na.
Hi guys, where are you?
Ah, let's go.
Why? Sige, di kargo pa ni. Mamel! Nasaan kayo?
Ali na. Nagibiyaan na mi sa atong mga kauban dito, nag-una na.
Siyog, net tayo, siyog. Ito. I-vlog tayo. <laughs> Tambal to galis.